Hello, hello, hello mga travel buddies! Sa second episode ng ating Cebu trip, ang next stop natin ay ang Tops, o dating kilala sa tawag na Tops Lookout. Tinawag itong Tops dahil nakalocate ito sa tuktok ng bundok, like literal na tuktok. Isa itong popular na observatory deck at recreational area na nag-alok ng panoramic views ng Cebu City, Mandaue at Mactan Island. Dito, parang hari ang datingan mo pag nakaupo ka sa lugar na ito.
Oh, yeah.
Taong 1985 nung binuksan ang Tops Lookout bilang isang simpleng viewing area na may stone borders, wooden benches at cogon grass huts. Pero ngayon, mas like party na siya. Naging mas commercialized ito na may mga stores, bars at cafes habang pinapanatili nito ang core function bilang observation point. Sa Tops, pwede mong i-enjoy ang breathtaking <gasps> at panoramic view ng buong city. Ang entrance fee dito ay 100 pesos lamang. Swak sa budget, di ba? At pwede mong dalhin ang sarili mong pagkain o pumili mula sa maraming snack bar at cafes na nandito. Perfect combination ang sightseeing habang nagmemeryenda. Kung gusto mo pa ng mas mataas na parte at mas mapaganda ang horizons mo, pwede kang magbayad ng entrance sa 4-story na gusali na nandito. Sa tuktok nito ay mas maganda ang view. Pero dahil wala akong pera pang entrance sa taas, hindi ako pinayagang umakyat. Pang may pera lang dun. Ako na poor, dito lang sa baba. Nag-feeling vlogger. Kaya makikita mo akong palakad-lakad, papost-post sa baba. At pahabol na info nga pala, pag pumunta ka dito ng madaling araw, napakalamig ng weather. At dyan nagtatapos ang mabilis na pasilip dito sa Tops. Ang next stop ay ang Taoist Temple ng Cebu. Abangan!